Good afternoon, people. So, it's me, Ate Daisy, again. So, for today's video, marigos kami sa sulong. Kaiba ko yan sila mama at saka so duwa kong pamangkin na saradayot.
So, sabi ngani ni mama, di ngona kuno ako marigos
ta inilut ako kagabi. Pero marigos na ako ta dyo akong nabutean sa lawas ko.
Paano ba naman di ato
magburuto na kan inulot sako ni mama so wagas tapos so lakad bulan baga. Hinaralo-halo niya kadto ta pangali ngani kadto sa trangkaso. Poon so kalintura ko balik-balik. So, di man siya malalang kalintura, pero pag gawan kan apon na lang ratan pagmati ko, tapos di nakaluwas kan kalintura ko lang sanit pirmi kan payo ko na kan lawas ko lang sa sanit. So, kaya nag-decide na ako marigos tulos ngwanang buwas. Sabi ni mama, di ngona kuno ako marigos. Ay naku, di ko kayang di marigos. So, pwede man kita kinangapon, pero gusto ko nasa kaya ako marigos ta medyo rinaarog-raarog na ngani ako yan. Nagruluwas-luwas na so raarog ko ta narigos, ay nagsirusigid ngani ako kangina sa natad namo. So, syempre, inulat-ulat ko yan si mamang magbaba na inubos ko muna kading ininom kong gatas ta nagbabakal gilay na si mamang gatas ta so gatas ko kangina tinaw ko ki Love ta napagmata na ngani. Tapos, nagmaring na naman. And then, Fudgee Barr. Nagbabakal si mama duwang Fudgee Barr. So sad ko, tapos so sad man binakal ko ito sa duwang saday-saday. Ta nagluto nganing pamawa, nagpabakal si mamang tuyo, salag, tapos nagkua ning umoy ang pamawa.
So,
namo na ngani ako yan, naggilid-gilid na ako yan sa riprap ta sabi ko, kinita ko so sulong kung pwede nang rigusan, medyo malabo pa siya, pero pwede na siyang rigusan ta malinig man para kaan uran. So, ayan na ngani si mama, may dara na siyang linaban. So, kapon niya pa kan linaban, piglaban niya ngani kani sa balay ta may sobrang tubig, nag-washing siya. Tapos, di man siya narigos ta may banlaw man sana kuno siya ni kan mga linaban niya. Sinugo niya gayod yan, pero di man tinubod, kaya siya na sana naman nagbanlaw.
So,
syempre, as usual, bababa tayo dito sa matarik na daanan na to. My goodness, pag di kayo di naglikay-likay dyan, makikita mo na si Lord.
So,
hanggang baba, dala-dala ko pa rin ang aking Milky Milk. Kaya dahil hindi ko pa ito tapos ubusin. Sobrang init kaya ng tubig pagbutang. Kaya di ko tulos naubos-ubos so aking iniinom na gatas. Sobrang init talaga ni kading aldaw na kading wana ta sobrang uran kaya nusad na mga semana, nagdaan na 2 weeks, halos puro uran, uran, uran. Dahil ngani sa sunod-sunod na bagyo, tulong bagyong surunudan baga kadto, mga guys. Di na ako yan nagtabang ki mamang magbanlaw, siya naman sana nagbanlaw ta para kay naman sana. Kaya dadara ko kinta so mga ugasan, so inugasan na ni mama sa baloy. Sabi ni mama, di ngani kuno ako magsigid ta bad kuno ako mabugat. <laughs> Chas. Tud man ako sa gigibon. So, syempre, gusto ko sana ruraarogon. Tapos, pag naghilang ako, pag di ako naghiwag-hiwag, mas lalong nagsaranit kan lawas ko, mas lalo akong, inda, na-stress ako, nagilala kan ilang ko pag di ako nagparagibo-gibo, pag ako kayo namamatian. Man ako ni nga tao. So, syempre, hanggang dito na lang muna ang aking voice over. Panoorin niyo na lang ang aming video. Let's go. Bye-bye.
Ang napisra.
Di na kaya nagpundong dara-dara ni kan, kaso magparulog pa sangka niyan. Sad man si Nonoy kita.
Uda susad.
Maraya pa sa imong salbahe ka. Upat-upati na sana.
Ah, four na sana? Tago, five kan sako, ah, five.
Di na kaya nagpundong dara-dara ka sa atin pa ni ka dara-dara.
5 pesos pala, 5 pesos. Ay, piso pa, para 5 pesos.
Ano, hindi ka makahambog kaya, ano, parang kayo sa bato. Kaya ako ni ang sulong, masulong si Anoy. Dali!
Yan, may litak pati ini.
Ano ba? Oy. Ano ka planggana ba? Ano yung